Alright guys, so dito ako sa sa bahay namin. Oh, ito palang isa ay hinog na. Nakita ko nung nakaraan to. Ay hindi pa ako na no, hinog. Ayun, may mga ilang piraso dito na pwede na. So ito, putingin ko na to kasi baka ubusin pa ng ibon. Tsaka yung tikling, ayun oh. Ayun oh. Hinog na siya guys oh. Ayun oh. Ayun oh, may dilaw na oh. Ayan, so titibain ko yan. May ilang piraso dito na pwede na rin, may matigas na rin doon, pero sa isang araw na kasi magkakasabay-sabay. Eh si tatay kasi pag nagkukuha dito ay binibenta. So may isa pa doon. Yun, dalawa. So sa sunod na yan. Titibain ko muna tong isa na to. Yan. Alang guys. Tibain ko lang to. Marami tong kuwan ano, marami. Nakabangon na sa kuwan ay sa bagyo. Ayan, tibain ko na siya. Ayan guys oh, ayan oh. Tinagaan ko na siya dito. So pagtiba ng saging, eh, hindi ko masyadong abot eh. Mas maganda yung mahaba yung itak eh. Ano. Ayan na siya guys. So, <laughs> yan. Biglaan pero worth it. Ayan oh, hinog na oh. Wow. Tikman natin. Tikman natin guys ah. Napakasarap na ito. Yung hinog sa puno. You know, sarap oh. Ang laki oh. Ang laki. Mmm, hot. Mm. Medyo mapakla pa siya. Pero sarap na. Mm. No. Buti kaunti lang yung nakain ng ib nung kano, tikling ng ibon. Mm. Alright, so may pang kuno kami. Merienda. Tsaka may panglabon. Nilabon, pernito. Ayos na merienda. Wow, sarap. So tatagain ko lang to. Tapos okay na, dadalhin ko na doon. Yun lang guys. So ganito yung pagtiba ng saging. Tsaka napakaswerte dito sa probinsya pag may tanim kang saging. Napakalaking tulong to. Ayan. Hindi ka magugutom kasi may saging na pang reserba.